Kain lang. Ano kinakain mo pang? Pakita mo nga.
Tokuneneng.
Huh? Kwek, kwek. Sa akin na. Yo, what is up guys? Back for another video. So, nung Miyerkules dapat may vlog ako, yung magpapabakuna yung baby ko. So ayun, pumunta kami ng maaga doon, pumila sa may center. Tapos nung injectionan na siya, ayun, nung sinabi kasi, yung injection para sa tigdas, eh nagkaroon lang ng tigdas si Shani, wala pang one month. So sabi, palipasin muna yung isang buwan bago injection na ng ano, para sa tigdas. So hindi siya na-injection na nakaligtas, pero sayang yung pila namin nun. Tapos nung Huwebes naman, orientation ako. Alas kwatro yun, natapos siya ng alas siyete. So mag-start na ako sa Lunes ng trabaho. So ayun, Sabado ngayon, sulitin na natin yung bakasyon kasi mag-start na ako sa Lunes. Ayun lang, bago natin simulan tong vlog na to, sana like the video at sana subscribe to my channel. So simulan na natin tong vlog na to guys. Yo, so nakabihis na kami guys, alis na kami. Saan kami pupunta kahit saan na lang. Ito nga pala si Shani, napakalikot na bata. Hello Shani. Napakalikot mo na talaga, no? Eh. Yo, so nasa M O A kami ngayon. So, katapos lang namin kumain dito. Tapos sumarkila kami nito. Ayan, arkila lang yan. So gagala muna kami. Okay naman si Shani dyan eh. Dito kami sa taas ng M O A ngayon. Nililibot lang namin tong M O A. Parang naliligaw na kami ah. So ayan yung mga sasakyan. Sa mga susunod na araw, ganyan na gagawin ko. So doon naman yung mga maraming laruan. Punta natin. Uy! So ito yung mga maraming bata, maraming laruan. Si Shani naman tulog. Hindi niya makikita. So ayun, nandyan si Spider-Man.
Yo, nandito pa rin kami sa M O A. Uh, tanghaling tapat, ah, hapon, katirikan ng araw. So dito kami sa may M O A Bay. Lilibutin lang namin to. Shani. Ah. <laughs> Tuloy. Oh, picture ka ba dun sa ano? Yo, what is up? <laughs> Yo, so nandito lang kami nakaupo. Papanoorin lang namin tong drop tower. Kain lang. Ano kinakain mo pang? Pakita mo nga.
Coco Neneng.
Huh? Quick, quick. Kain. Habang nanonood ng drop tower. Johnny ang banda may dede.
Yo, what is up guys? So kakauwi lang namin galing M O A. Ayun, magastos sa pamasahe, sa kinainan, ayun lang naman. Pero hindi naman kami gumastos sa mga ah, tas yung naglaro si ano si Rose ng games doon sa may sa may parang perya doon sa M O A. So natalo naman siya. So ito, kakauwi, ang sama ng pakiramdam niya. Pinapabili niya ako ng gantong, ganitong gamot. So pupunta pupunta muna ako ngayon sa Mercury. Ibibili natin siya. Shani, buti pa si Shani. Kahit pagod, makulit pa rin. So pupunta muna tayo sa Mercury guys. Yo, so that is the vlog guys. So nakabili na ako ng gamot sa Mercury. So, so yun, kanina gumala kami sa M O A. Doon kami sa may bay. Una sa mall, tapos basta doon sa may dagat. So yun, Sabado ngayon, so bukas Linggo, simba lang kami. So yun, si Rose masama pakiramdam. Ewan ko, bakit? Yabang kasi. So yun lang guys, I see you guys next time.
Really with the got it, got it. Who, who really with the money, money? Who, who really with the got it, got it? Who?